Kuya, kuya. Kuya, paano ba matulog? <laughs> Ate, ate. Ate. Pwede, pwede mag... <laughs> Ayoko na. Pa, ha? Ito ang computer shop namin. Teka lang, hindi nakikita mabuti. Kita-kita nyo, daming-daming tao. Ganito to lagi dito eh. Lagi maraming tao. Yun ang number one, number two, number three, number four. Three pala to. Four. Tapos, ito sa kabila number five, six. Kami kaya na yung kami. Ayun! Cash connection. Tanan na, teka, teka. Teka, teka. Ayun. Ay, hindi kita. May ano, ilaw. Yan. Oh. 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 Oh, yan. Ito nilalaro sa amin. Dota. Dota Boys. Ching. <laughs> Ito yung C R. Ayan. Ha? Oh, pasok kayo, pasok. Ate, pasok. Oy, Elaine, ilan na lang ba, ilan na lang ba sa number three? Ang daming naghihintay dun, oh. Ang daming tao kasi. Ayun, may sa taas. Hi. Ano yung ginagawa mo? Wow, ma'am. Hmm.